Ito lang naman mga idol. Ayan oh. Oh, sus mio Ginoo mga idol. Tah. Oh, mantini lang si Maika mga idol. Half kilo na alimango ulam. <laughs> Prito-prito muna tayo kasi pag nakadiskarte tayo ng gata ay gataan natin susunod. Pero ito yung sa akin.
Ayaw mo?
Ayoko niyan. <laughs> Makaka-HB yan.
Ayo!
Taba pala. So yun! <laughs> Ayun mga idol, welcome sa part 2 ng ating video mga idol. Part 2 na po to. Ayan, grabe mga idol. Jackpot tayo doon sa ano mga idol. Kahit ilang beses na din kuryentehin yung spot na yun mga idol, meron pa rin isdang natitira mga idol. Grabe, ang lalaki na. Kasi ngayon pala, ano na, yung tag-ani na mga idol ba, hindi na umaagos yung patubig dito sa amin mga idol. Kaya wala nang malalim na part doon mga idol. Bumabaw na yung tubig, tapos yung mga isda, kung saan yung tubig na naiimbak, doon lang sila naiipon. Ayan mga idol, papasilip ko sa inyo yung nahuli natin sa part 1. Ayan, ito lang naman mga idol. Ayan oh. Oh, sus mio Ginoo mga idol. Ayan oh. Oh, nasa mga 1/4 na hito mga idol. Lalo na yung ano mga idol, yung nakawala ba. Sus, kung na ano lang yun mga idol, kung nahuli lang yun. Pero hindi naman siya ano mga idol, hindi naman alkansi yung pagkakawala ng hito mga idol kasi nakita natin to. Kung hindi lang natin nakita to mga idol, huli yung hito. Pero ito yung inuna ko mga idol. <laughs> Agoy, tingnan nyo naman mga idol. Oh. Nasa mga kalahating kilo na alimango. At marami na po ay mga idol. Siniguro ko siyang talian kasi kamuntik na yung paa, kamay ko kanina ba maintunsis mga idol.
Mga 800 grams.
Yan mga idol. Oh, sus, pulang-pula mga idol. Lalaki mga idol ba. Yung hito, kinagat niya, ayan. Oh, muntik na maputol. Ayan mga idol, bali yung lutong gagawin pala natin dito. Ano, yung alimango, papakuluan natin ng suka. Tapos yung isda, hito, tilapia at dalag ay piprituhin. Prituhin ko na lang mga idol kasi gusto ko sanang gataan. Yung problema nito, wala po tayong nyug. <laughs> Wala nga ano mga idol ba? Tapos hindi ako nakapagbili kanina ng gata powder mga idol. Ayan mga idol, yun na lang yung luto gagawin natin dito mga idol. Ito ulam to ni Maika mga idol. Sabi niya pagka uwi mga idol oh. Wow! <laughs> Sarap daw. <laughs> Ibenta ko sana wa. Ayan mga idol, diga mo, linisan ko lang to saglit mga idol ha. Tapos diretso na lang tayo doon sa ano mga idol pag magluluto na tayo mga idol. Napakadali lang nito mga idol. Yung spot pala na yun mga idol, yung nakawalang hito, babalikan ko yun bukas. Kapain ko yun mga idol. Sigurado yun. Ayan. Oh, hindi na kansi mga idol ito. Sus, mas malaki pa yung nakawala mga idol. Mas malaki pa dito. Siguro nasa ano na yun mga idol. Sobra na yun mga kalahating kilo mahigit. Malapit na yun mag isang kilo mga idol. Yung hito nakita natin. Grabe. Ha?
Okay, shout out. Ayan.
Shout out.
Shout out pala kay ano, kay incoming kagawad Lumunsod.
Lumonsod, Doting.
<laughs>
Josie Lumunsod, huwag niyong kalimutan mga idol.
Ayan, sa lahat ng ano diyan, lahat ng taga San Francisco, Talibon. Sana naman mga idol, masuportahan nyo din po si incoming kagawad natin. <laughs> Incoming kagawad. Ayan, magluto ako dito, Dol. Ayan.
Tapos na idol. Maraming salamat ha.
Sige, no problem.
<laughs>
<laughs> Tapos na mag-ano kasi sila mga idol, nagkabit ng ano ba kasi si Lumunsod mga idol, isa yung certified na ano ba, electrician mga idol. Yan. Sa gustong magpaano dyan, magpakalikot ng mga wire-wire, ay magaling to mga idol. Sobrang galing na ito. <laughs> Ito ngayon nagkalikot sa bahay ko mga idol eh.
Sige idol, salamat, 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 salamat.
Oh, sige, sige.
Idol, salamat idol.
Amping ha. Oh, sige.
Oh, sige idol, bye. Te, salamat ate.
Ayan mga idol, mamaya ulit mga idol ha. Pagkatapos kong madigamo to mga idol.
Idol, shout out ko idol.
Oh, shout out pala kay ano, Lumunsod Mix Vlog, shout out. Bye bye mga idol, mamaya ulit. Ayun mga idol, nauna ko yung ano, alimango na isinalang. Ayan siya mga idol. Oh. Malapit na nga maluto mga idol. Tah. Oh, mantini lang si Maika mga idol, half kilo na alimango ulam. <laughs> Tapos yung ulam ko, ayan, nilinisan ko na rin mga idol. Tapos in-slice ko siya ng maliliit konti. At binudburan ko siya ng asin at kalamansi. Yan yung ano mga idol, timpla niya. Ayan, luto na to mga idol kasi kanina pa to. Isalang na natin yung ano, ha? Watermelon po? Hi ka mga idol be. <laughs> Kumain siya ng watermelon mga idol. <clears throat> <laughs> Ayan. Ah. Grabe yung alimango mga idol. Oh. Sus. Kuy. Takpan natin para hindi siya lalamig pa. Yung ating mantika. Sarap sana nito gataan mga idol eh. Kaso walang ano ba? Walang nyug. Pahirapan talaga yung nyug sa amin mga idol. Kasi simula nung nagbagyo, ubos-ubos talaga. Meron namang ano mga idol, meron namang nyug pero nasa malayong lugar. Pasensya na kayo mga idol, nakaubad ako. Basa kasi yung damit ko. Ha? Tagay sama. Slicean mo muna siya ng watermelon. <laughs> Hi ka idol West. Octopus. Octopus. <laughs> Boy octopus mga idol. <laughs> Ha? Kung sa ito yung giit hang? Ayan, painitin lang natin ito mga idol. Tapos ilunod na natin lahat.
Grabe yung spot na yun mga idol ba? Yung ano ba, yung dun sa pinagsisira namin mga idol na may malaking hito. Grabe yung mga tilapia, ang lalaki. Yung problema lang ay hindi ako nakapana. <laughs> Nasa ano ba? Pag luminaw yun mga idol, sisirin ko ulit yun. Sana luminaw. Pero yung sa baba bukas, kakapain natin yun mga idol kasi yung isda, grabe na ang dami na mga idol at may mga dalag na rin ba? Hito. Yan, tamang tama ito, mainit. Ayun, umuusok na siya mga idol. Pwede na yun mga idol. Ilagay na natin yung ating fish.
Oo.
Ah. Ayun. Masarap naman siya pagprituhin. Sausaw sa ano ba? Toyo suka na may sili mga idol. Dami-dami din pala. Akala ko ano lang. Lalo na siguro kung hindi lang yung nakawala yung isa mga idol. Ayan. Okay. Napakasimpleng luto lang ito mga idol. Ano? Yung pinirito. Kahit sino yan. Kaya ito. Yung malaki kanina, yung nasa taas. Akala ko hindi natamaan kasi biglang nawala ba. Buti na lang, naano siya mga idol, nahilo ba? <laughs> Naano siya mga idol. Pero hindi naman siya napuruhan kasi dito sa bandang noo niya yung tumama mga idol. Yun yung nano sa kanya. Ayan, paanohin na natin ito mga idol. Tapos mamaya ko na ipasilip sa inyo ulit pag malapit na siyang ano mga idol, maluto yung kabilang side at babalik na rin na natin. Ayun, malapit na siya mga idol. Ayan. Pero hindi ko pa binaliktad. Ayan. Mag-shoutout muna tayo mga idol. Habang inaantay natin yung ano ba, pinirito na maluto. Kasi meron ako na ilistang shoutout. I-shoutout na lang din natin ito mga idol. Ayan, shoutout po kay Ma'am Myrtle. Myrtle, ano to? Myrtle Liz Saraluna. Saruluna. Ayan, shoutout po ma'am. Kay Arnil Laulita, shoutout po sir. Kay Ate Rambang's Channel, shoutout. Mang Nil TV 9345, shoutout po. Kay Mama Ripil Santa Ana, shoutout. Shoutout din kay Ate Irene Bitoy, shoutout po ate. Kay Ate Sol ng Europe. At kay Ate Nottingham. Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Ingat po kayo dyan palagi, Ate Nottingham at Ate Sol. Ayan mga idol, baliktarin na natin. Kasi medyo ano na siguro ito mga idol. Medyo good na. Ayan. Ayun. Okay. Good na good. Kaya sarap nito mga idol. Ah. Prito-prito muna tayo kasi pag nakadiskarte tayo ng gata ay gataan natin susunod sa next time mga idol. Pag sakaling nangapa ako dun. Grabe yung ulo. Okay.
Favorite ko pa naman to mga idol. Medyo maano na yung hito na to. Medyo maano na siya mga idol. Makunat na ba? Kasi yung laman niya ay color brown na mga idol. Yung pagkahiwa ko kanina ba. So, sobrang tanda na siguro. Lalo na siguro yung ano mga idol ba. Hindi na talaga napakita yung hitong nakita ko doon sa ilalim ng bato mga idol. Grabe na siguro yun kung man nahuli yun. Ewan ko lang, baka nahuli na siguro yun ang nag-ano doon. Yung nangangawil dun ba paggabi. Meron kasi nangangawil dun mga idol. Yes. Baka nahuli na din nila ba. Init kita. Ayan. Eh. Ay, naku. Ayun, mga idol. Palutuin ko lang ito mga idol kasi yung side, kabilang side na lang yung kulang. Tapos maghain na lang ako mga idol. Ready ready na yung alimango ni Maika mga idol. Ang taba siguro nito ba. Uy. Medyo kaluman. <laughs> Ayan, mamaya na lang ulit mga idol pag nakahain na ako mga idol ha. Ayun. Ta. Ulam ni Maika mga idol. Yung isang pasipit niyan, kinain ni Binbin. Pinauna muna namin pakainin si Binbin mga idol. Tapos yung ulam ko. Siyempre mga idol, ay ating favorite. <laughs> Kape-kape din pag may time. Ayan mga idol, isit up lang namin ito mga idol. Yung sasawa namin, tuyo suka lang. At kami babanat na. <laughs> Ayun mga idol, sit up na rin bago tayo kakain. Magpasalamat muna tayo mga idol.
Amen.
Amen. Ayun.
Kubkuba na.
Banat mga idol. Ta, sarap ng ulam ni Maika mga idol. Pero ito yung sa akin.
Ayaw mo?
Ayoko niyan. Makaka-HB yan. Ang sarap ng crispy hito eh. Hindi ba? At kaya pa ako. Yung tinitinda sa Davao mga idol, sa Bansalan. Crispy hito at dalag.
Parang gusto ko yung subukan yung kapan crispy. Yung ito tawag din doon.
Kain po sa natin mga idol.
Mama Bel, kain po.
Yun, Mama Bel. Kumusta ka na po dyan? Kain po tayo ng favorite ni Mike hito. <laughs> Sarap na yung hito mga idol. Hindi ko ipagpapalit yung hito sa limango. Crispy crispy ba?
Parang tatakam ako sa tilapia. <laughs>
<laughs> Kala ko kakain ka na ng hito eh.
May tilapia kasi. Mm.
Pabihira ka lang makakain ng hito mga idol. Sobrang sarap. Huwag lang araw-arawin ba. Taba kaya ang alimango ba?
Hmm?
Taba kaya ang alimango?
Maya, surprise natin. <laughs>
Yan, kain po siya chat mga idol. Sa mga nananghalian, nanghahaponan dyan. <laughs> Kain po.
Buksan natin, buksan. The moment of truth. Paano ito?
Ko lang kung mataba ba yan.
Na.
Kasi tumutunog siya eh.
Ay. Taba to. Taba.
Taba ba yung tunog niya?
Mm.
Mga payat eh.
Ah, oh, laman pa lang, oh, nahugot ko. Ayun!
Uy, taba pala mga idol.
<laughs>
Ito.
Nag-aaligi. Ah.
Ako.
<laughs>
Nahiya ako. <laughs> Mama, konti lang sa akin.
Naiya daw siya ko. <laughs>
Konti lang sa akin mga idol. Yung mga galamay niya ba?
Grabe yung aligi niya.
Malaki. Alam mo talaga mataba eh kasi napaka-agresibo niya mga idol ba? Kahit tinalian ko na nga mga idol, kinagat pa rin niya yung ano ba, hito. Kanya kasi yung ano, matatabang alimango ba? Mga active na active mga idol.
Lalaki to. Ito lalaki ah.
Yan. Kaya ano, Sir Josephus Magnus, Migo, kain tayo Migo. Nasa ano ka ngayon? Nasa Dubai ba yan sa inyo Migo? Kain tayo ng pantat. <laughs> At halwan. Kay ano, James Mejia, kay Joe Peña, kain po sa inyo mga idol.
Ito is the best.
Mm.
Crispy hito ba? Tapos kape, agoy. Wala nang tatalo mga idol.
Tamis ng aligi niya. Tamis.
Iba kasi yung pakiramdam ko mga idol pag sobrang ako kain sa limasag ba. Parang may ikot yung mundo mga idol. <laughs>
Napakanta ka ng bilog ang mundo. <laughs>
Pag sobra na ako kain ng mga limasag at seafoods ba, parang yung mundo ay nagtuyok-tuyok siya mga idol. Ewan ko doon. Normal lang naman yung BP ko.
Normal, malapit na 200 ba? <laughs>
<laughs> Ayan, kain po sila dyan mga idol. Ate Jocelyn Mangubat, kain po. Ate Mylene. Kay Kuya Hubert, kain po. Iyari natin yung hito eh.
Mm.
Masarap siya mga idol pag, ano ba, medyo crispy. <laughs> Papalaway pa sa limango.
<laughs> Sabi mo ayaw mo eh. <laughs> Ha? Ayaw mo?
Kaya pa naman ako makagat niyan.
Ayaw mo?
Ako.
Ayaw mo talaga? Bahala ka. Tingnan mo, taba-taba, Bio. <laughs> Yung mata niya. Ayaw mo?
Mapait naman yan kasi malaki na.
Uy, ang sarap ng aligi niya.
Pag mga ganyang kalaki ang limango mga idol, mapait na.
Matamis pa yung aligi niya. Matamis. Pero bibihira lang sa lalaki ang alimango yung taba, no? Dalasan talaga babae. Yung babae. Alimango.
Pag nakuha tayo ng limangong babae, wala na. Wala tayong makukuha mga idol.
Mm.
Ito lang sa akin. Ang sipit. Isa. Good na ako mga idol. Kahit isa lang. Umika eh. Kulog ko talaga. <laughs> Naninintal si Maika. Yan mga idol. Yung ano ba, laman ng galamay. Ayan, sa mga naglalaway dyan, pasensya na po kayo mga idol ha. Pinapalaway tayo ni Maika. Hindi ako kasali dyan. <laughs> Mayaman daw kami kasi lagi kami kumakain ng alimango. Ayan mga idol. Tah, grabe mga idol. Oh. Napakataba niya mga idol. Ayan o. Sus, mio ginoo mga idol. Ayan o. Tah. Saw. Ang gulo.
Sarap.
Ah.
Kaya sarap ba yung luto ng kuan? Limango.
Pag mga seafoods na ulam, ano, makalas sa kanin mga idol ba kasi matatagalan ka, naghihimay ka pa kasi mga idol. Iba sa mga isda.
Marami talaga makakain kanin ba? Lalo na pag ano yun, yung hipon.
Yan, kaya angat na pala dyan, uncle. Kain po tayo, uncle.
Uncle, katlita po. Kain.
Ah, sarap ito eh. Ayun. Good na yung ano, isang pasipit na alimango. Ayaw ko na. <laughs> Bukas naman. <laughs> Ito na lang sa akin mga idol. Wala pang kontra to mga idol.
Kalahating kilo itong alimango ito. Ang laki niya.
Laki. Okay. Okay. Grabe mga idol. Ang dami ko nakain kanin. Kape tayo. Hindi kami matatawag na Bulanon mga idol pag hindi nagkakape kahit gabi. Diyan tumatak yung ano, yung trademark ng Bulanon kasi yung mga Bulanon mga idol, kahit gabi yan, nagkakape talaga. Isa na ako dun. <laughs> Ayan, solve ako mga idol. Itong tirang isda. Ulamin ko to bukas kasi ako lang naman yung kakain niya mga idol. Hindi naman kakain niya mga idol. Wala akong problema dyan. <laughs> Hindi naman maubos yan. Magkanin ka ma.
Hmm? Kaya pa.
Ah, ayun. Babay na kami mga idol ah. Kasi alam nyo naman, alimango pa naman yan, baka abutin tayo ng alas 11 ng gabi dito. <laughs> Ayan mga idol, hanggang dito lang yung aming video. At sana mapanood nyo po yung part 1. Grabe mga idol. Sobrang dami na ng isda doon ulit mga idol. Babalikan natin yung bukas. Excuse me. Bali bukas mga idol, siguro pag may time, Siyempre, bibigyan natin yan ng time mga idol kasi mahirap pag hindi mo binigyan ng time yan. Pupunta ako doon ulit, mangangapa ako doon mga idol kasi yung target ko talaga, yung nakita natin hito mga idol ba? Grabe, sa estimate ko, nasa ano na yun, malapit na talaga mag isang kilo yun mga idol. Grabe, eh, sobrang laki talaga.
Tulad nung na ano nyo, napana no ano?
Oo. Mahuli ko sana yun, kaso yung problema ito, alimango, ay siyempre, unahin ko pa ba yung hito mga idol? Ang mahal-mahal <laughs> ng alimango, tapos ang laki-laki pa di. Saka na muna yun mga idol. Hindi naman yung aalis kasi sa baba nun mga idol, mababaw na. Tapos hindi na makaakyat dun sa taas kasi mababaw din. Yung part na dun mga idol, medyo malalim konti. Na-trap lang sila dun mga idol. Dun na side maganda mga pa. Pero bukas na mga idol ha. Sa ibang video na naman. Ayan! Hanggang dito lang yung aming munting vlog. Maraming maraming salamat po talaga sa patuloy na pagsusuporta at panonood sa aming channel mga idol. Hanggang noon at hanggang ngayon mga idol, andyan pa rin po kayo. Ano ba yun? Ha?
<laughs> Mula noon.
<laughs> Ay, mula noon hanggang ngayon. <laughs> Andyan pa rin po kayo na <laughs> pwede rin naman yun.
Hanggang noon. <laughs>
<laughs> Hanggang ngayon. <laughs> Ayan, mula noon hanggang ngayon mga idol, andyan pa rin po kayo na sumusuporta at nanonood po sa akin. Maraming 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 salamat po mga idol. At dahil po dyan mga idol, hindi hindi po ako magsasawa na mag-shoutout po sa inyo ng paulit-ulit po mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga mga idol ha. At ingat po kayo palagi sa araw-araw. God bless. Yan, sana masuporta niyo po mga idol yung Bata Madiskarte at si Idol Kim's TV Vlog. Yan.
Na-monetize na ba siya?
Monetize na, parang kulang na yung watch hour ni Idol Kim. Sana masuporta niyo din po mga idol.
Ayun.
Ang gaganda rin ng mga content niya. Lalo na yung Bata Madiskarte mga idol, grabe. Ang gagaling mang bigti ng tikling. <laughs> Ayun mga idol, hanggang dito lang to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at mag-iingat po kayo palagi. Ingat po kayo palagi mga idol ha. Lalo na yung mga kababayan natin sa ibang bansa dyan. Ingat po kayo palagi mga idol. Bye-bye! Bye-bye sa inyong lahat mga idol. God bless.